Ito po yung mga table.
Ah, may ganun table?
Opo, yan.
Ah, mismo na. So, ano na lang, ilalagay namin.
Opo. Oo.
Cover na lang.
Opo. Ito lahat yan. Ito po yung aming kitchen, ma'am.
So, pwede kami magluto doon. Wala kami magluluto.
Opo. Opo. Yung kalsada lang po, yung makaka, ano lang, yung twenty-two hours yata.
Ah, twenty-two hours.
Ah, yan, yan yan, ma'am.
Ay, makakagamit dito, twenty-two hours lang.
Oo. Oo.
Ay, kasi pag eight hours lang, hindi pwedeng gamitin.
Hindi yata. Oh, iwan ko lang po.
twenty-two hours.
Tanong niyo lang.
Ay, ito may mga kutsilyo na rin, oh.
Gabi.
May mga
Opo. Lahat, may gamit naman po dito lahat, ma'am.
gamit na, pagluluto.
Oo, ito. Ito.
Ay, pero may ano naman kami kasi, pe, may mga, ay, ang dami din.
Oo. Opo. Ito po.
So, pwede magamit yan.
Ah, may, may, may mga gamit na siya.
Pero mag-ano lang din kami. Paper, ah, tawag to?
Paper plate?
Paper plate lang kami kasi sa mga bisita.
Opo.
So, pwede namin gamit ito kami-kami lang.
Opo.
Yan.
Ah, pwede palang gamitin yung mga
Oh, ang dami, oh.
Opo.
gamit.
Pero wala kayong mga lutuan yung mga kaldero, ganyan.
Oh, meron po, ma'am. Nandito po.
Ah, meron pa.
Meron din.
O, ito, pwede rin magamit to?
Opo.
Yun pala eh. Mm.
Ayun mo, may mga lagayan ng ano, oh.
May mga lagayan. Oh, tapos may mga kaldero dito.
Siyempre, babayaran mo yung pagkasira, kailangan ingat.
Oo, tapos dito may mga kaldero.
Yung kaldero, ayun.
Ayun. Meron, oo.
Oh, di na tayo magdadala. Ano, so pwede nang gamitin yan.
Oo nga. Mayroon na pala.
Galing.
Tapos ito, rib.
Uy, ma, oh, ito pa, oh. Kompleto na.
Ay, kumpleto sa gamit.
Magdadala lang tayo ng ano.
Opo.
Makakapagluto tayo.
Tapos yung ano, yung L P G.
Oh, teka lang po, ma'am, ha? Teka lang po, ma'am.
Yung L P G, may kas meron na rin dito. Or may additional siya. Or pwede kami magdala.
Yung ano?
Kasama na ang L P G doon.
Iwan, iwan ko lang po.
Ah, sige.
Kung tatanong nyo sa ano na lang sa page.
Ah, sige.
Ito po yung aming C R, ma'am.
Ang ganda. Bago lang, no?
Opo.
Ito yung C R.
Tingin ng C R.
Ganda.
Ma'am, sandali lang po, ma'am, ha?
Ay, ano lang pala to.
Ma'am.
Wow, ganda. Mm, di ba?
Tapos ito, movie room.
Movie room po yan, ma'am. Opo.
Magagamit ba to?
Opo.
Ah, okay.
Ika lang, papailangan po, ma'am.
Ano siya?
Movie room.
Movie room, ma'am.
Ah.
So after ng ano, paggabi na, pwede na, pwede tayo mag ano.
Kailangan ko lang po, ma'am.
Pwedeng magpahinga.
Magpahinga. Oh, movie room. Ganda.
Oh, ganda. Pwedeng magpahinga dyan ang mga guest.
Kaya picture natin.
Oo, di ba?
Opo.
Hmm, diyan pwedeng magpahinga ang mga guest pag napagod.
Ganda. Okay.
Dito po tayo sa taas, ma'am.
Pwede ko na picture natin.
Lika, taas tayo.
Taas tayo.
Opo. Dito po sa taas.
Hmm.
Tataas tayo.
Sige, taas tayo. Yan ang kitchen.
Tara.
Yan.
Kaya,
Ito po naman, ma'am.
Okay.
Family room po naman, ma'am.
Pataas tayo.
ito yung family room.
Opo, family room.
Oops.
Ilang kasya dito?
Mga ten siguro. Kasi meron naman dito na ano, malalaking mga ano.
Hmm. Ah, ito ang room.
Opo.
Oh, marami oh.
Hello, ito yung nakausap namin yung caretaker dito. Okay, caretaker, no?
Opo.
Hello, ano ito yung caretaker? So, Ryan, ikaw ba si Ryan? Oh, ito nakausap na namin.
Opo.
Ang ganda, malaki, day. Tapos meron pa siyang movie room. Tapos hindi na tayo niladala ng kahit ano. Yung, ang dami nilang lutuan sa baba.
Kasi kompleto sa gamit, sa lutuan.
Kompleto sila sa gamit.
Oo, pati plato, baso.
Wala tayong dadalhin kundi yung lutuan. Ha? Ay, kasama na. Ilan yun? Yung take chair.
Hindi ko po alam.
Bibilangin na lang namin. Tapos yung ano, ang dami. Libre na pala yun.
Marami yan. Oh, marami. Dito pa lang ma'am, meron pa din. Meron pa ano? Kwarto.
May sound system kayo.
Ay, may, may, may,
Meron doon.
Meron, may video okay. Doon sa baba.
ah, may kwarto pa dito.
Ito po ang na.
Ah, iba pa yung pa.
Ito na barkada room to.
Ha?
Ha?
Barkada room.
Wow! Kasama to?
Oo.
Opo, lahat po yan.
Video okay, oo.
Lahat ito?
Tapos,
Pag nagpin, pag inano niyo po,
Wow, ang dami!
pwede daw, pwede.
Pwede palang matulog dito.
Al tas ang laki ng barkada room.
Barkada room, oh.
Ang laki.
Pwedeng matulog yung mga guest dito.
Two, four.
oo, Nay.
Pwede nga tatluhan dito eh.
Kasi sa baba, meron pa din.
Oo! Ha?
Dito sa baba, meron pa.
Ay, oo.
Ay, no, tapos, ang ganda.
Uy, ang ganda. Ang daming matutulugan.
Kasi yung folding bed nila.
Tatlo.
Sige, sige. Wait lang, wait lang. Sige, bye-bye.
Ang daming matutulugan.
Oh.
Ah.
Oh. Wow.
Dito po yung aming ano, bilyaran po.
Ah, meron pa.
At saka,
Ay, may bilyaran.
Bilyaran.
opo, saka meron ang C R at saka isang shower.
Ay, ang ganda ng view. Ay, bagong-bago, day.
Oo, ganda oh.
Ay, bagong-bago.
Opo, bago lang to.
Napakaganda.
Bagong-bagong resort, private resort.
As in. Uy, sabi nila.
Dito lang ito sa...
Sa may daanan daw ito papunta kami sa Double Hill.
Saan ba to?
Sa, sa Mimi, sa may Anawin.
Katabi siya ng kapilya ng ng kami ng Southville.
Casa Mimi, Anawin.
Tabing-tabi.
Barangay San Isidro.
Loy.
Oh, ang ganda.
Kuya, pwede naman dito mag-ihi sa gabi.
Ay, opo, syempre po.
Oh, kasi wala naman siya masyado bahay na katabi.
Oh, yung video okay, kahit
Mal maluwag.
Oh, ganda.
magdamagan yan.
Kitang-kita mo yung view, oh. Bundok. Ang laki, day.
Oh, yes. Mag-i-enjoy dito ang mga bata.
Sige. Ano sa... Ang twenty-two hours lang daw pwede gumamit ng mga ano, ng mga kitchenware doon. Kaya nagluluto, paghandaan. Ano sabi mo, kuya?
Baka yung pag-alam ko baka yun. Pero ma'am,
Ah, sige.
Hindi, mag-itanong na lang doon
itanong mo sa ano, sa page.
Sa page, sabi ni kuya.
sa may-ari, doon sa page. Oo.
Kasi ako lang nag-ano dito.
Ang ganda! As in.
Wow!
Bago lang kasi to.
Oo nga, bagong gawa, no?
Opo.
Di ba, di ba may lusutan dyan ng double L?
Kung sakali na ma- ano, makulangan kami sa table and chair, meron din kayong ano, extra, extra pa.
Baka yan na.
Yan lang yon.
Opo. Yan ma marami naman po yan.
So kami nang magkano sa extra. O meron din, para ang dami dahil.
Mga ilang pieces yan?
Marami yan.
Ilang piraso yung mga upuan?
Parang nasa fifty yun eh. Oo.
Sob- Sobra yata
Oh, kas, kasya na
Sobra pa.
nasa fifty.
yan, kasya.
Kasi yung isa doon,
Hindi na tayo mag-aano ng...
Tignan mo yung sa uno.
ah, Sampu yata yun.
Nasa sampu yung lamesa.
Hindi na tayo mag-arkila ng mga upuan.
Ang ano na lang natin table cloth.
Oo. Ang ganda ng ano, oh.
Sal sulit na sulit ka na dito.
Meron lang po yung mga tela doon.
Oo, ganda, oh.
Yung sa lamesa tsaka sa upuan.
May merong movie room, merong bilyaran,
Montalban.
Barkada ro.
tapos may barkada room, may may pang-family na room.
Grabe yung barkada room, ano, ang ganda.
Tapos meron pa sa babang room, may parking, ang laki ng pool.
Ah, mm.
Oo, five feet po yung ano lalim.
Okay. Ganda, okay na to, Day.
Five feet. Yung pambata, ilang feet?
Sige, sige.
Mga three yata.
Three, oh, di ba?
Teka, bibidyohan ko.
Okay. O- okay na, maganda siya.
Approve to.
Okay na.